O anak, alis na ako ha. Araw ng Huwebes ngayon, may pagsamba.
Eh, 6 p.m. po yung pagsamba, Nay. Eh, 5 p.m. pa lang po.
Tutupad kasi ako, anak.
Tutupad po.
Oo, anak.
Ingat po kayo, Nay. Hello po, Tay.
Andiyan ka na pala, anak kong napakaganda at napakabait. Kamusta ang iyong pag-aaral?
Ayos naman po, Tay. Kanina po tinanong po ni teacher kung ano po ang pangarap po namin paglaki namin.
Basta lagi mong tatandaan na kung ano ang iyong mga pangarap o ano man ang gusto mong gawin, lagi kang mananalangin, ha?
Opo, Tay. Oh, Jana, nandito ka pala. Gusto mo sumama sa amin mag-ensayo? Nandiyan na po kasi si tatay at Bea. Hindi po ako makakasabay. Hindi pa po ako nakakapagpaalam kay nanay. Ah, sige, Jana. Sa susunod na lang. Ingat ka, ha? Nay, alam niyo po ba sabi ni Ate Bea sa akin na mag-ensayo daw po ako? Para saan po yun, Nay?
Isa sa mga tungkulin yun, anak. Sila yung mga mga awit. Sila yung mga umaawit sa panahon ng pagsamba. Pero bago yon, kailangan muna nilang mag-ensayo o mag-practice.
Opo, Nay. Nakikita ko po sila palagi sa pagsamba.
Ikaw, anak, gusto mo rin bang maging mga awit tulad nila?
Sabi po ni tatay, pag may gusto daw po akong gawin o mangyari, manalangin daw po muna ako sa Diyos.
Tama, anak. Lagi mong isasama ang ating Panginoong Diyos sa mga bagay na gusto mong mangyari dahil siya ang nakakaalam na mas mabuti para sa iyo.
Opo, Nay.
Teka, tama ba yung narinig ko? Mag-iinsayo na si Bunso?
Opo nga, ate. Excited nga po ako eh.
Pero, mananalangin muna sa Ama.
Mananalangin muna sa Ama. Ama, gusto ko pong maging mga awit. Gusto ko pong maging katulad nila nanay at tatay at nila ate.
O, kamusta yung pag-aaral nyo?
Okay naman po, Tay. Medyo madami na kaming ginagawa. Kaya kung minsan, late na kami ma- makakatulog.
O ikaw naman, kuya.
Nahihirapan po, Nay, sa mga subjects namin, pero kayang-kaya yan, Nay. Di ba, ate?
Ngayon tayo eh. Assignment niya pero ako gumagawa.
Puro kayo biroan. Ikaw, Bunso, kamusta ang school mo?
Okay naman po, Nay. Madami po akong kaibigan sa eskwelahan.
Abang, sipag naman ng bunso ko. Ano ba yung sinusulat mo, anak?
Sabi po ni Teacher Nay na isulat daw po namin kung ano ang pangarap po namin. Gusto ko pong maging mga awit, Nay.
Aba, very good yan, anak. Isa yan sa pinakamagandang pangarap. Hayaan mo, magiging mga awit ka rin tulad ng kuya at ate mo.
Opo, Nay. Mananalangin po ako.
Darating din ang araw, anak. Magiging mga awit ka rin. O sige na, may gagawin lang ako ha. Pagbutihan mo dyan.
Hi, Ate Bea. Nakita niyo po ba si Kat? Nasa loob sila. May ensayo kasi kami. Gusto mo bang sumama? Opo, Ate Bea. Oh, Jana, sabihin mo sa nanay mo malapit ka nang makatupad, ha? Opo, Ate Bea. Nanay, nanay, may good news po akong sasabihin sa inyo.
O ano naman yun anak?
Sabi po ni Ate Bea, malapit na po akong maging mga awit.
Talaga anak, masayang masaya ako dahil naiturong namin ang kahalagahan ng tungkulin sa inyo ng kuya at ate mo.
Naalala ko tuloy nung maliit pa kami ni Kuya Carl, lagi niyo po kami hinahatid sundo sa kapilya.
Oo nga no, nakakatawa kung paano tayo tinuturuan nila nanay at tatay noon.
Pangarap namin ng nanay mo yan para sa inyo. Na bata pa lang kayo, naimulat namin kayo sa mga pagtupad.
Opo, Nay. Marami po ako natutuhan nung panahon ng pag-iensayo.
Kaya anak, lagi mong iingatan ang tungkuling ibinigay ng Diyos sa iyo. Kung mahalaga ang pag-aaral mo, mas mahalaga ang pagtupad mo ng iyong tungkulin.
Opo, Nay.
Smile!
Ama, salamat po. Naituro po namin sa aming mga anak ang kahalagahan ng pagtupad ng tungkulin at ang paglilingkod po sa iyo.
Nay, aalis na po ako. Inintay na po ako ni tatay sa labas.
O anak, maaga pa.
Kasi po, Nay, tutupad po ako ng tungkulin.
Oo nga pala, mga awit na ang anak ko. Pagbubutihan mo lagi anak ha. Lagi kang mananalangin.
Opo, Nay.